Tinago sa ama ang dahilan ng hiwalayan nila ni Tom Rodriguez. Naniniwala ang veteranong aktor na si Rey PJ Abellana na itinago ng anak na si Carla Abellana ang mga detalye tungkol sa paghihiwalay nila ni Tom Rodriguez. Sa isang panayam kay Morly Alinio, isiniwalat ni PJ Abellana ang tungkol sa hindi pagkakaunawaan nila ni Carla. Sinabi pa nito na hindi na sila nag-usap ng anak simula noong araw na magsalita siya tungkol sa posibleng dahilan kung bakit nagpasya ang kanyang anak na wakasan ang kasal nila ni Tom. Ayon pa kay PJ, tanging si Tom lamang ang lumapit sa kanya para ipaalam sa kanya ng issue sa pagitan nito at ni Carla. Una sa lahat, kaya sumama ang loob ng side ni na Carla marahil kasi wala kaming komunikasyon. Maaring nauna yung pagsasalita mo bago yung komunikasyon sa aming magkabilang panig. Kasi magkahiwalay kami ng bahay, di halos kami nagkikita na dahil